Yan! Parang nanunumbalik yung lakas ko ah. Parang uh, nawala yung mga sakit na katawan ko. Ganon kagaling itong Healyn Calcium Gold. Masarap, hindi siya masyadong matamis. Di ba? Para ka lang nagkakape sa umaga. Yan lang. Isang beses mo lang gagawin, iinumin sa isang araw at perfect na. Okay na yung buong araw mo. Mawawala lahat ng sakit na katawan mo. Yan. Hmm.
Lalo na pagtapos na tatlo hanggang limang buwan, tuluyan na mawawala ang mga sakit at pananakit sa mga kasukasuan. Garantisado na pagkatapos ng tatlo hanggang limang buwan na pag-inom ng Healyn Calcium Gold, tuluyan nang mawawala ang sakit sa buto at kasukasuan at hindi na muling babalik. Kung hindi epektibo, ibabalik agad ang pera.
At ang Healyn Calcium Gold ay ginawa din ito para sa diabetic o kaya nakakatulong para mapababa ang asukal sa dugo. At nakakatulong din ito para sa may sakit sa puso. Nakakatulong din para mabawasan ang blood fat o taba sa dugo.
Sa loob ng dalawang buwan, nawala ang sakit ng buto-buto ko. Healyn once a day is enough to get your requirement for your calcium and minerals. Sa sobrang tuwa ko, niregaluhan ko ang mama at papa ko na senior citizens ng Healyn Calcium Gold.
Kung nagkakaroon ka ng anumang mga problema sa iyong mga buto at kasukasuan, ang payo ko sa iyo ay Healyn Calcium Gold Milk. Ginagarantiya ko na ito ay isang napakahusay at ligtas na produkto upang suportahan ang pagpapagaling ng buto at kasukasuan.
Siya yung nakapagpa, ah, sa akin, ah, naging energetic po ako sa pagwawalis, ay hindi na po ako na, nagkaka, naka, nakaramdam ng pananakit ng katawan dahil sa pag-inom po ng Healyn Calcium Gold. Ah, siguro wala pa pong mga isang linggo na hindi, hindi ko na po nararamdaman yung pananakit ng mga kasukasuan ko dahil sa pag-inom po ng Healyn Calcium Gold.
Walang iba kundi ang Healyn Calcium Gold. Araw-araw, uminom lamang ng isang beses bilang kapalit ng merienda sa loob lamang ng isang buwan. Makikita ninyo na masigla ang katawan, masarap kumain, at masarap matulog. Pagkatapos ng dalawang buwan, unti-unting mahihigop ng mga kasukasuan ang calcium para sa proseso ng paggaling. Sa ikatlong buwan, makakakilos at makakagalaw na ng mas madali ang inyong mga kasukasuan. Lalo na pagkatapos ng tatlo hanggang limang buwan, tuluyan nang mawawala ang sakit sa buto at sa kasukasuan. Nangangako ako na pagkatapos ng tatlo hanggang limang buwan, sa pag-inom ng Healyn Calcium Gold, tuluyan nang mawawala ang sakit sa buto at sa kasukasuan. Hindi na ito maibabalik kung hindi epektibo. Ibabalik ang inyong pera. Ako mismo ay umiinom ng Healyn Calcium Gold.